Alaga natin nag-iingay. Ayan, si Snow. Then, ngayon, siguro nagugutom na siya. Ang plan natin ay pakainin siya ng wet food na ipapakain natin ngayon wet food sa kanya ay para mas makikita. Okay. Okay. Ayan. Papakain natin ngayon sa kanyang wet food ay itong Mr. Vet Digestion. Ayan, for digestion, for digestive care. Ayan, ang nakalagay dito ay tuna and crab nutrition cat pouch. And then, prebiotic siya. May nakalagay na FOS plus MOS. Ayan, di natin alam kung ano yan. <laughs> And then, premium protein and crab. Kung bakit ito ang papakain natin sa kanya dahil ayun nga, hindi pa natin napapa deworm itong si Snow. Kaya, ayan, tingin ko marami na siyang ano sa alaga sa tiyan niya. Kaya, ito ang papatry natin sa kanya.